Ayan guys, mga bata ah. Uwi na po kami. Yun yung pinanggalingan namin. Doon. Tapos doon pa kami bababa.
Punta tayo dyan.
Mga one kilometer. Dali.
Lo, punta tayo dito.
Na tayo, tingnan nyo.
Baba na po kami, mga busog na po kami, mga busog na.
Hey!
Oh. Sino nakaubos ng isang mangkok? Taas ang kamay. Sino nakaubos ng isang mangkok? Ah. Oh, si Kaloy, ubos ni Kaloy?
Airplane!
Ubos ni Kaloy ko na isang mangkok, ma?
Oo.
Ha?
Layo! Airplane on!
Airplane.
Oh.
Tatay mo!
Okay guys. Baba na po kami. May baon pa kami. Ayan oh.
Tatay!
Oh, ayan. Baba na po kami mga kaibigan ko.
Ay, nanonood ng video!
Ay ka na. Okay, baba na. Baba na tayo, baba na.
Pero kakalakat.
Baba na po kami guys. Malayo-layo pang tatahakin namin.
Lolo, pasok tayo dyan.
Hindi po hindi pumasok dyan kay may private yan.
Saka may ano yan, may ahas dyan.
Bakit dati?